Posible nang palalawakin ang Oplan Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa Executive Order number 52 ng Malacañang, isinibatas na ang programa na nag-aalok ng tulong sa mga pamilya, kabataan at iba pang individual na nakatira sa lansangan. Sa pamamagitan ani nito ay mas magiging epektibo ang pagpapatupad ng programa ayon kay DSWD ASEC at spokesperson Romel Lopez. Sa pagsasabatas ng Oplan Pag-abot Program ay bubuo ng isang interagency committee upang talakayin ang pagpapaunlad at gawing standard yung mga probisyon na ibibigay sa mga mahihirap na Pilipino sa lansangan. Ang DSWD Secretary ang magiging chairman ng bubuing Interagency Committee habang ang kalihim ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang Vice Chair. Ang Oplan Pag-abot ay inilunsad noong July 2023 bilang priority program ni DSWD Secretary Rex Gatchalian.